Guys, meron akong <laughs> sadyos na naman. Ayan. Nalaglagan na naman tayo guys ng isang pakwan at etong ating kleng-kleng nalaglag na ng tuluyan. Ayun. Kaya hinahanap ko yung isa. Bakit kaya sila nalalaglag? Napipigtas sila. Pero pahinog na rin naman siya. Ayan, tunog niya, hinog na. At ayan, namamatay na yung mga pakwan natin guys. Oh, tanda talaga na. Tapos na yung season ng pakwan. Napakabilis ng season ng pakwan, no? Tapos na agad siya. Hindi siya yung continuous na magbubunga ng tuloy-tuloy. At kailangan na natin magdilig ng kanilang vitamins. Tingnan natin kung maaagapan pa natin siya. At wag na muna sana siya madedo kasi meron pa tayo apat na pahinog dito. Ayan. Parang napipigtas siya ng kusa or kasi so may isa pa tayo dito. So paano to nalaglag? Eh samantalang nakabasket to. Ah, baka dumudulas talaga sila sa basket nila once na malakas ang hangin. Hindi natin sila nasisecure, no? So anyway, ayan yung isang pakwan natin guys na na-harvest natin for today. At lagay lang muna natin dyan dahil tayo ay maraming gagawin. So guys, i-flex lang natin yung ating mga talong. Ayan, at ang dami niyang kagat ng mga ganitong insekto. Ayan, yan, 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 yan. Nakikita nyo yan. Pag hindi tayo araw-araw nagpupunta sa ating farm, talagang inuulan ng insekto yung ating mga dahon. Kasi nga yung ulan ay hindi matantanan. So ang ginagawa ko dyan guys, hinuhuli ko lang yan, hindi ako nag-i-spray. Tapos saka ko lang yan tatapakan. Nung araw-araw ako nagpupunta sa ganito, hindi sila nadami. Kasi nga araw-araw nababantayan ko siya. Plus eto pa guys, yung dapat yung babantayan, tong insekto na to, yung parang matinik-tinik siya. Isa pa yan sa kumakain ng ating mga dahon ng talong. So kapag na-harvest natin lahat yung ating mga talong na yan, ay tatastasin natin yung mga dahon at magpapalit tayo ng panibagong sanga. Pag tumataas na silang ganyan, ganyan lang gagawin nyo guys. Kailangan ay nare-renew yung kanyang mga sanga at dahil dumadami na rin nga yung insekto kapag ka lumalago yung ating mga dahon. Yan ang kagandahan guys, na lagi talaga kayo nagbabantay sa inyong mga taniman. Kaya mahirap din yung masyadong malaki ang inyong taniman tas hindi kayo nagpupunta. So tatlo ang kalaban ng talong natin guys. Yung mga ganyan at yung mga parang mabalahibo na insekto. So ayan, nagtatauban na rin yung ating talong. At i-flex ko lang sana sa inyo dito yung isang variety ng talong natin. Ito, nakikita nyo yan guys. Ito yung mahaba nun na mataba na nakita nyo na finilex ko. At payat yung time na yun kasi dahil nag-uulan, tumaba siya ng ganyan. At malalaki na yung buto niyan kaya siya tumaba ng ganyan. Pero yung variety talaga nito ay super haba. Yung normal na talong sa atin ay humahaba siya ng dalawang beses yung taba niya, ano. Tapos eto naman yung mga medium size natin na talong. Ayan, makikita nyo maganda naman yung mga talong natin, walang mga tama. Ang may tama lang talaga yung dahon. Mas okay na yun kasi Ayan, nakikita nyo yung insekto na yun. Nakalimutan ko pangalan nito. Ano ba yan? Basta i-search nyo na lang. Basta uso yan sa talong. Ito na guys yung mga melon natin. Oh, napakadami niyan kahapon mga binalot ko. At kinakain sila ng insekto. So lahat pa rin yan nandyan sa may gilid natin sa labas. Yan lahat ay talong. At meron tayong talong na ang pangalan ay Black Giant. Ito yung ating Black Giant Round Ball ang tawag nila rito guys. Ayan, napakalaki niyan. Actually ito talaga pinapalaki ko siya ng husto. Alam niyo kung bakit? Kasi yung buto niya ang gusto kong ma-harvest natin. Kaya hindi ko siya tinatanggal. Pinapalaki ko siya ng husto. Pero kung gusto niyo siyang kainin ng mas masarap guys, hindi siya dapat pinapalaki kasi yung mga buto niya mas tumitigas na siya kapag ka once na lumalaki na siya. Pero giant ball talaga siya. Ito yung isa sa mga ano natin, pumutok na oh. Malamang to sa ulan, kaya siya pumutok. Ayan. Mas masarap kasi ang talong guys kapag ang pagkakapitas nyo sa kanya ay yung mga medium size lang. Mas malaki lang ng konti dito kasi ito matigas pa. Kumbaga pag niluto nyo yan, matigas na matigas pa. Pero yung ganito ay malalaki na ang buto niyan. Ayan. Napakaganda ng pangalan niya, di ba? Black Giant Round Ball. Ayan. Yan yung nakita nyo sa akin na pagkalaki-laki. At marami tayo niyan actually. Ayun pa nga yung isa. Oh. Marami yan. Wala guys, na-stress na talaga ako dito sa mga dahon natin. Alam nyo ba, napaka-perfectionist ng lola nyo. Pag nakikita kong ganyan ng mga dahon, ayokong nakikita sila kasi ayokong butas-butas yung mga dahon. Pero wala tayong magawa kasi nga hindi talaga tayo araw-araw nagpupunta, no? Tapos ito naman yung ating green eggplant. Ayan. Lumaki na rin yung buto niya. Kung makikita nyo. Ayan, ang haba na niya, di ba? So dapat pag pinipitas yan, yung mga ganitong size lang para masarap. Kasi kapag pinitas nyo na siya na mataba at malalaki, akala nyo natutuwa kayo na malaki-malaki siya, hindi na masarap kasi masyado nang mabuto. Although juicy yun guys, mabuto nga lang sila. Pero nasanay naman tayo sa Pilipinas sa pati yung buto kinakain natin. So ayan yung mga talong natin guys. Ayan, naglalaglaga na siya, nakasayad na sa lupa yung iba. At sobrang tataba nila dahil nga nag-uulan at bumigat na nga yung kanilang sanga sa sobrang bigat. Ayan, naglulungay nga yan na sila. Hindi na nila kaya yung mga bunga kasi nakabagsak na yung ating mga talong. Ayan, oh. Diba? So itatayo natin sila at i-harvest natin yung iba nating mga talong. Ayan, yan lahat yung mga variety ng ating mga talong. This time wala tayong tanim ng bilog. So ayan guys, ganyan yung ginawa natin dito sa ating mga talong. Tingnan nyo, yung pagkakapal-kapal kahapon, kagabi actually, ay pinagkakakalbo natin. Yan yung para ma-reset natin yung kanilang mga dahon o yung mga bagong sanga nila, ayan, na katulad nito. Ganyan lang yung gagawin nyo. Ang talong, para sumarap ang inyong bunga at maging hitik na hitik, ay kinakailangan lagi nyo siyang i-reset. At the same time, para madali nyo mahuli yung mga insekto. Kasi kapag malagong malago sila, ay hindi nyo sila basta-basta makikita. Ito yung isa nating talong na kung saan ay grafted siya. Tapos yung ilalim niya ay hindi ko alam kung anong variety. Yung ibabaw niya, ang variety niya ay yung mahabang talong na medium size lang pero matataba. Tapos ito yung pinaka-grafted niya. Ang ginawa ko guys, hindi ko pinutol. Ito yung ugat niya sa ilalim. Kasi gusto ko malaman anong klaseng talong siya. No? Kakaiba siya eh. Tingnan nyo. Kasi kay Mami Will Thailand, may nakikita akong kinakain niya na talong na yung parang maliliit. Baka kako ito yun kasi yung nakita ko yung video niya, almost the same yung kanyang mga dahon. Ayan, tingnan nyo yung shape niya. Pero wala pala siyang tinik kasi nung nasabi ko kay Mami Will may tinik. Pero ito wala pala. So titingnan natin kung ano ang magiging bunga ng talong na to. Kaya pinudpud ko siya kung makikita nyo. Kasi ito yung ipa-priority natin. Tapos dito ko nilagay lahat ng mga pinagtastasan natin ng talong, ng mga mais. Pati yung mais natin doon, sinira ko na lahat yung nilagay ko na dito. Ito yung para maging pataba natin. So para ma-decompose yan, mas maganda kung tatabunan nyo ng lupa. Within 5 months, 8 months guys, wala na yan. Makiklear na yan or kakainin na yan ng mga insekto. Kaya kinakailangan ay mas maganda kung tatabunan nyo siya ng lupa or mas mabilis kung chachap-chapin nyo na siya. Tapos, dito, yung ating mga melon, ayan, nag-ano tayo kahapon, naggawa tayo ng ating katol. Sayang hindi tayo nakapagdala ng katol ngayon na wala sa loob ko, no? Tapos dito, yung talong natin dito, ayan, ganun din, yung pagkakatataas na hanggang dito kasi nga, hindi na natin nakikita yung mga insekto. Ayan, tingnan nyo, di ba? Yung mga melon bug, hindi lang yung mga bunga ang tinatastas nila, pati yung ating mga bulaklak kinakain na nila. So madali na natin sila makita. Kasi gusto ko talaga mareset sila. Alam niyo kung bakit? Dahil baka araw-arawin na natin yung punta at malinis natin sila. Kasi ang pangit na ng mga melon. Ayan guys, tingnan nyo. Puro kain na talaga siya ng insekto. Nakikita nyo yung mga nagliliparan na yan. Pati yung mga bunga, kinakain nila. Yun ang nakakagigil. Tingnan nyo yung extension ng ating melon doon, di ba? Ang pangit ng dahon. Kasi kapag ganyan guys, madidispindot o matag dito, mababansot yung ating mga melon. Baka possible pa na mamatay sila. So ayan, kagabi, naglagay tayo ng katol, no, para maanuhan sila ng pausok kahit paano yung amoy nun ayaw nilang kainin. Ito yung maisa natin, nilinis na rin natin. At yung mga talong natin na nandito, ayan, pinudpud na natin talaga. Ayan, may mga talong dyan guys. Kasi nga, mabuhay sila o hindi, wala na akong pakialam kasi kailangan maklear natin to para abang tayo sa pagtatanim natin ng bawang. Siguro baka next month ay magano na tayo ng bawang, magpunla, no? Ayan, ang ginagawa ko habang ako'y magdidilig, tatanggal na rin ako ng mga damong ligaw.
Tapos hindi ko pa lang yan nawawalisan yung mga brown-brown na yan kasi kailangan malinis siya. Kagabi kasi guys, alas 8 na, 8:30 na yata ako nakaalis kagabi dito. Kasi tinapos ko talaga yung mga cover ng mga melon natin para hindi sila puntahan ng insekto at pag wala na silang makaing dahon, sobrang tuyong-tuyo ng lupa guys. So kaya magdidilig tayo ngayon. Although uulan bukas, kaya gusto kong magdilig. So ito, yan yung mga pinagtastasan natin ng mga dahon. So kinakailangan yan ay maalis natin. At ang dami kong okra, hindi ko na naha-harvest guys. Hinahayaan ko na siyang humaba. Nakalimutan ko silang kuhanin kagabi. Ayun yung mga okra natin, oh. Tapos, yung mga kamatis natin, ang dami ng pula. Ayan, hindi nga ako nakapitas kahapon. Gawa ng hindi tayo naabutan na ng oras kasi sobrang dilim na talaga. Wala na akong makita. So, ayan na yung mga kamatis natin. Kung makikita nyo guys, nagpupulahan na din. So, pwede na tayong mamitas dyan. Tapos, nag-e-extend na naman yung mga nasa ibabaw natin. Mamaya-maya ayusin natin yan. And then, yung mga mani natin, ayan guys, nagkakaroon na sila ng bulaklak. Ang gagawin natin dyan ay tatastasin naman natin yung kanilang plastic para mas makagapang sila na maayos dun sa ilalim. Tapos lalagyan natin sila ng bakod para hindi lumabas yung mais natin dito, ay yung mais, yung ating mani dito sa dadaanan natin kasi malakas guys talagang ano yan, gumapang. Ayan yung mga damong ligaw, kailangan na alis nyo yan kasi magiging kaagaw nila yan talaga sa nutrients. Plus, yung mga insekto, hindi nyo makikita na nakikihalubilo na sila sa inyong nutrients na nilagay. So, masasayang yung inyong pataba. Ayan. Dalawang variety yan guys. Isang malapad at isang medyo maliit na variety. Ayan, pag may bumabaluktot na ganyan, ibig sabihin niya may mga itlog-itlog na ng insekto yan. So, kailangan talaga guys, inaaraw-araw. Yung zucchini natin doon, medyo natetegi na, no? Tegi na talaga siya. Ayan. Dilaw yan, eh. Hindi ko pa nga yan nakaharvestan eh. So, ang natira na lang natin sa zucchini natin, talagang 6 o 7 yung tinanim natin dyan. Ayan, yung dalawa lang natin na nandun sa dulo talaga. Dati tatlo yun. So, ayan guys, magdidilig na muna yung lola nyo. Hoping ay kumulimlim dahil kulang ako sa tulog. Alas 2 na ako natulog. Tapos ayan, alas 6 nandito na tayo para wag lang tayo abutan ng init ng araw. Dahil mamaya, ipapasyal ko naman si Akari at nagyayakag ng karaoke.